Ang player na ito ay walang mga binti, pero kayang-kaya niyang lusutan ng mga defenders at makapagbuslo ng 3-pointers. Siya si JoJo Hayes, at hindi lang siya ang nag-iisang manlalaro nating pag-uusapan. Kagaya na lamang ng batang ito na nagdodomina sa high school kahit na walang kamay at paa. Ang pro player naman na ito ay may dwarfism, pero kayang-kaya kanyang ipahiya sa loob ng court. Meron ding 7'5", 15-year-old girl na nakapagtala ng 62 points sa isang championship game at ilan lang yan sa 12 unbelievable players na ating pag-uusapan ngayon. Unahin na natin ang isang basketball player na walang mga braso. Noong ipinanganak si Jamarion Styles, nakakuha siya ng ear infection na naging sanhi kung bakit nawala ang parte ng mga braso niya. Dahil dito, nahirapan siya habang lumalaki lalo na't pangarap niyang maging basketball player. Pero dahil putol nga ang kanyang braso, ay walang naniniwala sa kanya.
They'll start picking teams and I will be the only one left out. And then they'll just tell me, just go home and stuff.
Ang mga ganitong karanasan ay pwede sanang dumurog sa puso ng isang tao, pero sa halip, naging inspirasyon ito para lalo siyang magsumikap. Sa edad na 12 years old, gumaling ito sa paglalaro hanggang sa nakapasok siya sa middle school basketball team. Natutunan niya kung paano mag-dribble, pumasa at bumato ng bola kahit walang mga kamay. Kaya noong March 31, 2017, nakapaglaro siya sa isang official game at nakapagpakitang gilas. Mapapabilib ka naman kung ano ang nagagawa ng player na ito gamit lang ang isang braso. Nang si Hansel Emmanuel ay 6 na taong gulang, nawala ang kanyang kaliwang braso dahil sa isang aksidente. Pero hindi ito naging hadlang para ipagpatuloy niya ang sports na minahal. Sa tulong ng kanyang ama na dati ring professional basketball player, natutunan ni Hansel kung paano maglaro gamit lamang ang isang braso. At nang lumipat ang kanilang pamilya sa Florida, nagkaroon ito ng oportunidad na makapaglaro sa isang high school league kung saan napabilib niya ang mga manonood dahil kayang-kaya nitong iwanan ng mga kalaban at mag-crossover gamit lamang ang isang braso. Kaya rin itong jump shot saan mang parte ng court. At ang pinaka-impresibo sa lahat ay nagagawa nitong makapag-dunk na hindi ka panipaniwala na magagawa ng taong iisa lang ang braso. Kaya't nang mapanood ng mga tao ang kanyang mga clips ay agad itong naging internet sensation. Matapos naman ang 3 taon na paglalaro sa high school, nakakuha si Hansel ng D1 scholarship sa Northwestern State University. Sa 2025 NBA Draft ay naging undrafted ito, ngunit marami pa ring umaasang makakapasok siya sa liga at magiging kauna-unahang one-arm player sa NBA history.
Kilalanin naman natin ang isang 7 foot, 400 pound na player na naglalaro sa kolehiyo. Ito si Connor Williams, aka Big Kusi, na naglalaro para sa St. John Fisher University sa New York. Kahit na parang truck ang build nito, kaya pa rin niyang makipagsabayan sa laro. Kaya niyang pumasa, ibuli ang mga defenders at makapagbuslo ng 3-pointers. Sa kanyang unang laro noong taong 2021, agad siyang naging viral dahil sa isang play. Nang habang tumatakbo siya ay bigla itong matumba dahil na-roll nito ang kanyang ankle. Ngunit magugulat ka sa susunod niyang gagawin.
Yeah, he's grimacing, you can tell. But he'll make the nice pass for the dunk and the foul to Cook.
Sa New York naman may isang team na di mo dapat maliitin dahil sila ang tinaguriang greatest team sa kasaysayan ng Dwarf Basketball. Ito ang New York Towers, isang basketball team para sa adults na may average height na 4 feet. At kung sa talento naman, stack ang kanilang team. Si Justin Tompkins ang lightning quick point guard, si John Horton ang sharpshooter, at si Blaze Poster naman na may taas ng 4'5 ang starting big man at nanalo sila ng tatlong sunod-sunod na Dwarf Association titles dahil na rin sa kanilang star player na si Manny Love, isang 4'5 player na nakatanggap ng Division 2 college offers na kayang-kayang sumabay sa malalaking kalaban. Dahil na rin sa galing nito, napabilang siya sa Harlem Globetrotters, kaya't masasabing siya ang GOAT ng Dwarf Basketball. Sa China naman may isang batang basketball player na binubuli ang lahat ng tumapat. Siya si Sang Ziyu, 7'5 beast, at sa edad na 15 years old pa lang ay dinudomina na niya ang Chinese basketball na parang naglalaro lang ito sa ring na pambata. At halos mas mataas nga siya ng dalawang talampakan kesa sa mga kalaro niya. Kaya't pag nagsushoot ito ng bola, wala talagang makalapit para harangan siya. At kahit minsan namimintis niya ang tira ay kukunin niya agad ang rebound hanggang sa maipasok niya ang bola. Kaya nga nag-a-average siya ng 35 points kada laro at minsang nakapagtala ng 62 points sa finals ng kanilang liga.
三高处这边除了张子宇的身高非常具有优势之外，那其他队员呢？
Ito naman si Darnell Rogers. Siya ang pinakamaliit na manlalaro sa kasaysayan ng Division 1 College Basketball. Pero ipinakita niya na ang puso ay mas mahalaga kesa sa height. Sa taas na 5'2 at tumitimbang lamang ng 150 pounds, marami ang nagdududa sa kanya kung kaya ba niyang makipagsabayan sa laro. Pero iba ang naging approach ni Darnell. Nung high school pa lang siya, naisip niya na advantage ang kanyang pagiging maliit. Dahil sa sobrang baba niya sa ground, nakakagawa ito ng mga pasa na hindi naaabot ng depensa. Magaling din siya sa pagkuha ng steals at sa baba ng dribble niya ay walang makaagaw ng bola. Kaya't napapakamot na lang ang mga kalaban niya.
Nakapagtala ito ng multiple 40-point game at pinangunahan ng high school team niya sa back-to-back championships. Pagkatapos nito, inalok siya ng UMBC ng starting point guard spot at hindi lang niya pinangunahan ng kanyang team sa scoring, kundi siya rin ang naging pinakamaliit na players sa kasaysayan ng D1 basketball.
This man gets buckets. Look at him.
5'2".
Look at him.
A floater off the backboard.
He is averaging 14 a night, friends.
Floater. He's a lefty too. That's cool. Wow. Maybe a little.
Size doesn't matter, ladies and gentlemen. If you're watching this, you just look at it.
Pag-usapan naman natin ang Michael Jordan ng wheelchair basketball. Noong bata pa si Patrick Anderson, mahilig siya sa hockey. Mahilig rin itong mag-hangout kasama ang tropa at siyempre sa sports. Pero sa edad na 9 years old, isang trahedya ang nangyari sa buhay ni Patrick.
When I was 9 years old, I was hit by a car and I lost both my legs below the knees. And in losing my legs, I lost my independence, I lost sports, I lost hockey. It was a really hard time.
Dito'y dumaan siya sa matinding pagsubok at pakiramdam niya ay nawasak na ang pangarap niyang makapaglaro ng kahit anong sports. Pero isang taon lang matapos ang aksidente, na-introduce si Patrick sa wheelchair basketball at agad niya itong nagustuhan.
And I remember that day very vividly. I saw basketballs lying on the court and a little mini basketball hoop. And so I leaned over in my wheelchair and I picked up a basketball and I put it on my lap and I wheeled over the basket and took a shot. So I grabbed the ball and I did a little loop and I went in and hit another shot. I mean, that was it. I was hooked.
Pagkatapos ng 10 taon na pagpapractice at paglalaro sa mga local leagues, umabot siya sa punto na sa sobrang galing niya ay naging one of the best high school wheelchair basketball player siya sa buong mundo. Kaya't nabigyan siya ng University of Illinois ng wheelchair basketball scholarship. Pagkatapos nito, pinangarap ni Patrick na makapasok sa national team ng Canada. At taong 2000 nang alokin siya ng starting spot para lumaro sa Olympics. At sa mga sumunod na taon, lalo pang bumangis si Patrick. Nagpapakawala siya ng mga crazy passes, ng mga tres na walang mintis at uma-average ng solid na 21 points per game. Mas mataas pa yan sa average ni na Kobe, LeBron at Michael Jordan sa kahit anong Olympic run nila. Sa kanyang karera, nakapag-uwi ito ng gold medals noong 2000, 2004 at 2012. Kaya ngayon, si Patrick Anderson ang kinikilalang greatest wheelchair basketball player of all time.
Kailangan din nating pag-usapan ang player na ito na walang kamay at walang paa. Siya si Landis Sims. Ipinanganak siyang walang fully formed limbs, kaya't maraming nagsasabi sa kanyang imposible siyang maging athlete. Pero hindi siya nakinig at dahil gusto niyang maglaro ng basketball, nagpagawa siya ng prosthetic legs. Habang tumatagal ang ensayo niya, unti-unti niyang natutunan kung paano saluhin ang bola kahit wala siyang kamay. At dahil hindi siya tumigil sa pagpapractice, nakabuo siya ng sarili niyang paraan para maging elite shooter. Dahil sa kanyang effort at diskarte, nakapasok siya sa kanilang high school basketball varsity team. Pero syempre, obvious na hindi siya makakapasok sa NBA. Kaya't nag-decide siya na lumipat sa baseball at sa galing niya rito ay pinapirma siya ng San Diego Padres sa isang one-day contract. Kilalanin naman natin si Kevin Groh. Siya ang kauna-unahang basketball player na may Down syndrome na pinapirma ng isang NBA team. Si Kevin ay may kondisyon na nagdudulot ng developmental delays, ngunit hindi ito naging hadlang para maging GOAT sa court. Ilang taon itong nag-practice hanggang sa nakapasok siya sa kanilang high school basketball team at noong nabigyan siya ng pagkakataon na makalaro sa isang totoong game, doon siya nagpakilala sa buong mundo. Ang clip na ito ay naging viral kaya't napansin siya ng isang NBA team. Ilang araw lang ang lumipas, kinontak siya ng Philadelphia 76ers at tinanong kung gusto niya bang pumirma sa team para sa isang 2-day NBA contract. At syempre, hindi na nagdalawang isip si Kevin. Dito'y nakasama siya sa pre-game workout at meron din itong custom jersey. Siya si Josiah Johnson. Ipinanganak itong walang mga paa at dahil sa ganitong kondisyon, maraming nagsasabi sa kanya na hindi siya pwedeng maglaro ng basketball at imposibleng makapasok sa isang basketball team. Kaya't noong una ay tumatak ito sa isip niya at tinanggap na hindi siya makakasabay sa mga manlalarong kumpleto. Kaya't naglaro na lamang ito para sa wheelchair basketball. Pero noong dinodominate na niya ang local wheelchair league, naging malinaw na ibang level si Josiah. Doon siya nagkaroon ng kagustuhan na maglaro ng normal. Nag-practice siyang gumalaw sa court gamit lang ang mga braso, mag-shoot mula sa ground at nag-ensayo rin ng ball handling. Pagdating niya ng 8th grade, nag-tryout siya sa kanilang school at doon niya pinatahimik lahat ng mga haters nang makapasok siya sa team. Hindi dahil naawa ang coach, kundi dahil may talento siya. Alam ni Josiah na mahirap sumabay pero ang advantage niya ay may shooting ito sa labas. At dahil gumagapang siya sa sahig, madali niyang natatapik ang bola sa kalaban. Sa offense naman ay kinukumpara siya ng kanyang teammates kay Steph Curry at sa kanyang unang game, tila hindi ramdam ang kanyang disability.
Pero kung si Josiah ay ipinanganak na walang binti, sakit naman ang bumago sa buhay ni Jojo Hayes. Noong isang taong gulang pa lang siya ay muntik na itong bawian ng buhay dahil na-diagnose siya na merong meningitis. Sakit na nagdudulot ng inflammation sa legs at umaakyat ito sa katawan. Sa lala ng kaso, inisip ng mga doktor na baka hindi na siya makaligtas. Kaya't para mailigtas, kinailangang tanggalin ang parehong paa niya. Ngunit kahit hindi makalakad, sa edad na 5 taon ay nahilig siya sa paglalaro ng basketball. Naisip niyang dahil may kamay pa siya, ay makakagawa siya ng paraan para makapaglaro. Pagkatapos ng ilang taong pag-iensayo, naging magaling itong shooter. At sa halftime ng laro ng University of Illinois, nagkaroon siya ng chance mapasama sa isang 5v5 game at sa harap ng 10,000 plus na manonood, nagpakitang gilas si Jojo.
During halftime at a college basketball game, and it went viral.
I saw it on YouTube.
Get it, JoJo!
He had the crowd roaring.
So like Giannis or Steph Curry.
Ah, yes.
Kung si Josiah at Jojo ay lumaki na walang binti, may isang professional basketball player naman ang nawala ng legs sa edad na 33 years old. Siya si AJ Davis. Noong May 2, 2021 sa rurok ng kanyang karir, naglalaro siya para sa Columbus Condors na isang minor league team sa Ohio. Gusto niyang makabalik sa paglalaro sa mga overseas leagues o di kaya mapansin ng mga NBA scouts. Ngunit habang nagmamaneho ito ng kanyang sasakyan ay may nakita siyang homeless na humingi ng pagkain. Kaya't huminto si AJ para bigyan sana ito ng groceries nang bigla na lang may bumangga sa likod ng kanyang kotse. Makalipas ang isang buwan, nagising si AJ sa ospital at dito na ibinalita ng mga doktor ang pinakamasaklap na pangyayari sa kanyang buhay. Dahil sa lala ng aksidente na damage ang mga binti niya at kinailangan itong tanggalin. Nagkaroon naman ito ng artificial legs at ginustong muling maglaro at magbalik sa court. Kaya't 2 buwan matapos ang aksidente, nakabalik si EJ sa paglalaro at hindi nagbago ang positive spirit niya. Kahit nawala ng mga binti ay bumalik ito sa court sa loob lamang ng 2 buwan at ang kwentong ito ay higit pa sa basketball. Dahil sa kabila ng lahat ng nangyari ay hindi siya nagtanim ng galit sa kanyang puso. Para sa iyo, sino ang pinaka nakakahangang player na ating naitampok sa kwentong ito at bakit? I-komento mo lamang sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang sports kwento.